Totoo ba ang bully story ni Anton? Ang isyung hindi matahimik. Disclaimer, ang video na ito ay para sa analysis at entertainment lamang, hindi ito paghatol at walang intensyong manira ng kahit sinong personalidad. Kontrobersiya sa likod ng bully story ni Anton mula P B B Collab two point oh, totoo nga ba ito, o parte lamang ng mas malalim na narrative? Ngayon sa Buzz Pinas, isang mainit na tanong ang gumugulo sa social media, sa fandom, at sa mga taong sumusubaybay sa P B B Collab two point oh. Totoo ba talaga ang bully story ni Anton? O may mga bahaging sobra, may mga bahaging kulang, o may mga bahaging hindi tumutugma sa ilang obserbasyon ng mga viewers? Simula nang ikwento ni Anton ang pinagdaanan niya noong bata pa siya tungkol sa pambubuli, panlalait sa katawan, at maging physical harm, marami ang naantig, marami ang nakarelate, marami ang nagsabing baka yun ang dahilan kung bakit minsan tahimik siya, minsan hindi siya makapag-open up, at minsan parang nagdadalawang isip siyang ipakita ang tunay niyang ugali sa harap ng ibang tao. Pero habang tumatagal, may ilan ding nagsimulang magtanong. Bakit parang iba ang galaw niya sa loob? Bakit parang hindi masyadong halata sa personality niya ang epekto ng bullying na sinasabi niya? At bakit mas lumalabas ang kwento sa mga moments na may spotlight, gaya ng live shows o big tasks? Dito nagsimulang mabuo ang issue. May nagsasabing, baka totoo naman, pero baka may exaggeration. May ilan ding nagsasabi, baka totoo ang bullying, pero hindi ganun ka-intense tulad ng pagkakwento. At syempre, may mga netizens na diretsyong nagtanong. Totoo ba talaga lahat? O may parts na pinalakas para sa empathy ng audience? Ngunit bago tayo manghusga, kailangan ding tingnan ang kabilang side. Hindi lahat ng may trauma ay obvious ang sintomas. May mga taong tahimik ang pain. May taong kalmado pero may malalim na sugat. At may mga taong mas expressive sa art at sa performance kaysa sa araw-araw na interaction. At dito pumapasok ang constructive criticism kay Anton. Kung totoo ang kwento niya, dapat maging consistent siya sa narrative. Kailangan malinaw ang mensahe. At higit sa lahat, kailangan niyang maipakita sa viewers na ang purpose ng pagbabahagi ay hindi para makakuha ng simpatya, kundi para magbigay inspirasyon sa ibang nakaranas ng kaparehong sakit. Pero kung hindi lahat ng detalye ay eksaktong tumutugma, oras na rin siguro para maging mas grounded sa storytelling. Hindi kailangang palakasin ang bawat kwento. Hindi kailangang gawing dramatic ang bawat detalye. Minsan, sapat na ang simple, totoo, at diretsyong pagsasabi. May ilan ding nagsabi na mas lumalabas ang bully story niya kapag kailangan ng emotional layer ang isang task, script, o performance. At ito ang nag-udyok sa iba na magtanong kung ginagamit ba ito sa tamang paraan, o nagiging bahagi na ng character painting na hindi naman niya sinasadya. Pero sa kabilang banda, may mga supporters na nagsasabing hindi na dapat questionin ang pain ng isang tao.
Kung sinabi niyang nabully siya, malamang totoo. Walang may karapatang magsabing, hindi sapat ang trauma mo. At kung minsan, ang pagiging inconsistent ay hindi dahil sa pagsisinungaling, kundi dahil mahirap i-share ang painful memories. Hindi lahat ay kayang ikwento ng detalyado. Hindi lahat ay kayang maglabas ng buong katotohanan in one sitting. Kaya ngayon, ang mas malalim na tanong, bakit nga ba lumaki ng ganito ang issue? Bakit parang mas napansin ang doubts kaysa sa kwento niya? Simple lang. Dahil may dalawang bersyon ng Anton na nakikita ng viewers. Isang reserved Anton sa loob ng bahay, at isang outspoken Anton sa live show. Isang tahimik na Anton kapag kasama ang ibang housemates, pero isang confident Anton pag wala na sila. At dahil dito, nagkaroon ng disconnect. Yung putol na yon, yun ang pinagmulan ng duda. Pero ito rin ang pagkakataon para sa kanya. Kung gusto niyang ma-resolve ang issue, hindi niya kailangang maglabas ng mas dramatic na detalye. Hindi niya kailangan magpalalim ng kwento. Ang kailangan lang, clarity, honesty, at consistency. Kung totoo ang nangyari, sabihin ng diretso. Kung may parts na hindi niya naalala ng buo, sabihin din. Kung ayaw niyang pag-usapan, okay lang din, basta transparent. Hindi masama ang pagiging private sa pain. Masama lang kapag hindi klaro, kaya nagkakaroon ng misinterpretation. Sa huli, ang tanong na, totoo ba ang bully story ni Anton? Ay hindi lang tungkol sa authenticity, kundi tungkol sa kung paano niya hawak ang narrative ng buhay niya sa mata ng publiko. At dito nagtatapos ang Buzz Pinas. Isang kwento ng intriga, pero may aral sa dulo. Ang totoo, hindi laging malakas. Minsan mahina, minsan magulo, minsan putol-putol. Pero ang pinakamahalaga, totoo pa rin. Ako ang inyong host, at ito ang Buzz Pinas, kung saan ang bawat sikreto, issue, at tanong, sinusuri natin hanggang sa pinakaugat.